Pero una po, kamusta ang uh, voter registration so far para sa twenty twenty-five midterm elections? Update lang po.
Ma'am Chiki, opo, nakakatuwa po dahil nakakaisang linggo na tayo simula na magsimula tayo ng February twelve at uh, talaga namang yung mainit na mainit na pagtanggap ng mga kababayan natin, abay, nagulat tayo, gustong-gusto pala nila talaga magparehistro, magpa-transfer ng registration, magpabago ng datos sa kanilang registration. Yan po kasi ang ginagawa natin. At uh, the same time, nakita po siguro nila na mabilis ang ating proseso sa kasalukuyan. Sadya naman talagang isang pahina na lang ang kanilang i-accomplish at pagkatapos ay meron tayong mga registration sa mga lugar na malapit na sa kanila katulad sa malls. Meron tayong registration sa mga gym at uh, doon sa mga malalaking lugar, hindi doon sa nagsisiksikan na lugar at nabibilad sila sa init ng araw.
O mamaya po gusto kong isa-isahin yan, no, yung mga sinasabi po ninyong ano, yung mga registration na centers or points na talagang ano inilalapit na po natin sa ating mga, mga kababayan, no. Ah, na-mention niyo nga po yung February twelve. So naalala ko, that was National Voters Day, hindi po ba yung February twelve? So meron tayong mga Special Register Anywhere po program or S R A P na, na nandun sa Paranya, sa Baclaran Church, sa Intramuros sa Maynila, dun sa Plaza, Plaza Roma, yan. Ito po bang mga ito ay uh, magpapatuloy o may phase two ba? Or paano po ba ang uh, aasahan po natin?
Ang Registration Anywhere program po natin, Ma'am Chiki, ay internationally awarded and recognized. At uh, kaya naman yan ay isang naisip din natin upang mas mapadali ang pagpaparehistro ng mga kababayan natin na hindi nila kinakailangang magsadya umuwi doon sa lugar kung saan sila magpaparehistro. Kahit nasa ang lugar ka, pwede ka mag-avail ng Registration Anywhere. At uh, usually po, itong Registration Anywhere natin, base po sa ating bagong guidelines, ay uh, nationwide na, hindi lang siya pilot, at ito ay para sa mga highly urbanized cities, sa, sa mga towns and, uh, and cities na capital ng isang probinsya. So dyan po, meron kayong Registration Anywhere. At yan po, kalimitan ay makikita nila sa mga malls sapagkat meron tayo one hundred seventy-one participating malls nationwide kasama ang S M, Robinsons, Mega World at ang Filinvest. At um, nagtutuwa tayo na kahit sa Mindanao ay madami nagpa-participate. At ito po ha, baka po kasi asahan ng mga kababayan natin na Monday to Friday merong registration anywhere. Hindi po.
Mm.
Usually po Sabado yung ginagawa para nga wala, wala kayong pasok o kaya kayo ay day off, makakapagpa-register po kayo. Meron naman po ng mga lugar na nandyan na yung registration anywhere at the same time, nandyan na yung satellite registration naman doon sa lugar na yan. Kaya two in one na, ika nga. Kasama na rin po, um, laging may kasamang isang lamesa kung saan naandyan din yung, uh, yung national I D kasi sumama sa atin ng P S A upang mapadali raw yung pag-i-issue ng national I D.
Itong uh, registration or Special Register uh, Anywhere Program or S R A P po, no? Uh, tama po ba ay nasa national government offices at mga ahensya sa mga paaralan at university at iba pa, ayun, at iba pang public uh, private spaces. Ayun na nga po sinasabi nyo na mga malls. Pero tama po ba ito?
Yung isa, oo, okay.
Tama po, Ma'am Chiki. Opo, actually, dadalhin po natin yan sa iba't ibang uh, religious uh, groups, hindi lamang sa Roman, sa Katoliko, sa Christian, sa Iglesia ni Cristo, sa, sa so practically lahat po, kahit sa mga kapatid nating Muslim, dadalhin natin yan para naman kahit pa isa-isang araw meron sila sa lahat po ng constitutional offices, Supreme Court, C, uh, C, uh, Commission on Human Rights, Civil Service, C O A, kahit po sa Office of the Ombudsman, dadalhin natin yan, G S I S, S S S, at mga iba pang depart- departamento, at kasama na rin po ang mga paaralan, public man or private.
Mm. Mm.
Kasi nga gusto natin na yung mga estudyante, lalong-lalo na, ay makapagparehistro na hindi na kailangan umuwi pa sa kanilang mga probinsya o kanilang lugar kung saan talaga sila dapat na boboto. At dadalhin din po natin yan kahit sa, halimbawa po, dyan sa inyo, sa uh, istasyon, uh, at uh, sa iba pang istasyon ng radyo television, dadalhin din po natin ang registration anywhere.
Ay, good. Eh, kung sinasabi niyo po na dadalhin din sa mga istasyon, no, tsaka mga networks, ibig sabihin po yung mga kabar- kabarangay din namin o kung gustong magpa-register dito sa mga sa istasyon at sa mga networks ay pwedeng-pwede po, no?
Ay, pwede, pwede po, basta po papayagan ng network o papayagan ng istasyon na pumayag doon sa mga kabarangay natin o mga kababayan natin na nagkataon naman na naandyan lang sa palipaligid ng inyong network o ng inyong istasyon, eh mas maganda po makapag-cater tayo rin sa mga, hindi lang sa mga empleyado ng network o ng istasyon, kung hindi sa ating mga kababayan na naandyan nagkataon sa lugar na yan.
Mm. Ayun, malinaw na malinaw na po yun. Eh, Kong, ah, Kong tuloy, <laughs> Chairman, hanggang kailan ang registration? Sa pagkakaalam po natin ay ah, September thirty, twenty twenty-four.
Ta-
Tama po ba ito? At ilan po ang target nating registrants?
Tama po kay Ma'am Chiki, ang ating pong registration ay hanggang September thirty, yung pong ating registration anywhere hanggang August thirty. Mas minarapat natin mas maaga sapagkat, Ma'am Chiki, syempre pinapaprocess pa natin ang kanilang registration papunta doon sa lugar kung saan sila talaga magpaparegister. Uh, ang plano po natin at ang projection natin, makapagparehistro tayo ng mga more or less three million na mga botante dito sa ating bansa. Abroad po, baka ini-expect din natin na mas mataas ang registration sapagkat in-announce na natin for the first time sa kasaysayan natin ay magkakaroon tayo ng internet voting para sa mga kababayan natin abroad.
Mm-mm. More on internet voting po. Baka po gusto po ninyong uh, magbigay pa ng mas marami pa pong detalye patungkol dyan.
Sa internet voting po kasi sa kasalukuyan, Ma'am Chiki, tayo po kasi dalawang modes lamang. Yung tinatawag natin na personal voting, pupunta ka sa embahada, konsulada, at uh, yung isa naman po ay sa pamamagitan ng pinagpapadala ng envelope or mail. Ay alam niyo po, eh, kahit na dalawang modes tayo, eh, unfortunately, forty point five nine percent pa lang ang, uh, ang highest na nare-register natin na nakakaboto nung nakaraang twenty twenty-two election, forty point five nine.
Tapos one point six nine seven million lang, Ma'am Chiki, ang botante natin, samantalang sa ang Pilipino sa abroad, mga ten to twelve million siguro meron dyan, pero one point six nine seven lang. Ang hope po natin, kung mag-i-introduce tayo ng bagong mode ng pagboto, which is more or less yung pong internet voting, eh baka po tataas man lang kahit na tatlong milyon ang ating botante sa abroad. At the same time, eh masisigurado natin na makakaboto sila, lalong-lalo na yung mga seafarers. Isipin nyo, hindi ka nadadaong sa isang pier para lang makaboto o maghahanap, hahanapin mo embahada o konsulada.
Hmm.
Kahit sa, sa pamamagitan ng cellphone, iPad, laptop, makakaboto ka na. Basta, mabe-verify yung biometrics ng mismong botante bago siya payagang makaboto.
Oo. Ano lang po, balikan lang po natin, no, para paalala po natin sa kanila. Ano po ang mga requirements sa pag-register? Paano po ito gawin? At, uh, well, nasagot na po natin, no, kung saan magre-register. But if you want to reiterate, pwede rin po. So again po, ano po rin mga requirements? Paano?
Ma'am Chiki, kap-, pag, kapag ka ikaw ay overseas Filipino, naku, dadalhin mo lang po yung iyong passport, makakapagparehistro ka na.
At saan magre-register?
Dito po sa pa-, ating bansa naman, ikaw ay bagong registered voter o bagong paparehistro pa lamang, kahit po anong government-issued I D, eh, kay-, pwede niyo pong, uh, dalahin. Halimbawa po, pwede po ang senior citizens I D, pwede po ang postal I D, pwede po ang lisensya, ah, ng, ng sa driver's license, lisensya ng baril, basta po eh, eh, any go-, government-issued I D. Hindi po namin tinatanggap, Ma'am Chiki, ang ating pong, ah, sedula, hindi po kasi sa I D, ang po, ang, ang police clearance, N B I clearance, at hindi na rin po namin tinatanggap ang company I D sapagkat namin nahuli po tayo dyan na nagmamas manufacture ng company I D.
Okay.
Sa mga estudyante, pe-, pwede niyo pong dalhin ang student I D at, ah, para po kayo makapagparehistro.
Oo. Ah, ilinawin ko lang po, no, kasi meron akong listahan dito ng mga government I Ds pwedeng, pa-, pwedeng gamitin para lang po mas malinaw po sa mga nakikinig po sa atin, no? So, pwede po ba ang mga ito? PhilSys National I D Card, Postal I D na mention niyo na po, P W D I D card, Student's I D na mention niyo na rin, or library card po signed by the school authority.
Opo. Opo.
Tapos yung Citizen's I D, syempre. Senior Citizen's I D, syempre pwede po yun. Driver's license or student permit. Pwede rin student permit. Tama po ba?
Tama po, tama rin po, tama rin po yan.
Oo. Ito pa po. N B I clearance. So, Philippine passport, S S S G I S, or yung U M I D card. Syempre, pwede yun. I B P card, P R C license, certificate of confirmation from N C I P for members of I C Cs or I Ps, no? Ah, barangay identification or certification with photo.
Opo, tama po.
Tama po ba ito?
Tama po lahat yan, Ma'am Chiki.
Okay.
Pero ito po ha, ang maliwanag lang sa lahat po na nabanggit nyo ng mga I D o lahat ng dokumento na inyo pong na, na-enumerate isa-isa, dapat ang address na nakalagay dyan ay yung address kung saan ka boboto. So kung ako po'y magpaparehistro sa Register Anywhere at ako ay magpaparehistro, ako ay nandiyan sa Quezon City, magpaparehistro ako sa Legazpi, sa Albay, ay dapat ang address ng papakita kong I D ay Legazpi, Albay at hindi Quezon City.
Mm-hmm.
Mm. Para po sa kaka-tune in lang po sa atin, no, dito sa ninety-two point three Radio five True F M, ito po ang SagotKita. Ako po si Chicky Vergel at kausap po natin si Comelec Chairman George Garcia. Pinag-uusapan po natin ang voter registration. Ayan po, ah, Chairman, paano kung gustong i-update naman po o i-transfer ng voter ang kanyang registration? Paano po yung proseso?
Ah, pag, pagka po regular na transfer, wag po kayong pupunta doon sa kung saan kayo nakarehistro. Kung kayo po ay halimbawa taga Quezon City, nagpapalipat ka sa Pasay, doon po kayo pupunta sa Pasay, sa local Comelec namin o kung saan yung registration sa Pasay. Bakit? Sapagkat ang kukuha po at magpaprocess ng inyong application for transfer ay ang election officer namin o local Comelec namin ng Pasay at hindi po ng Quezon City doon sa iyong pinanggalingan. Ngayon po, yun ay regular registration. Kapag ka po kayo nag-avail ng registration anywhere, kahit po kayo naandyan sa mismong Quezon City at gusto niyo magpalipat sa Pasay, eh pwede po sa Quezon City kayo magpa, magpa-apply ng transfer kasi nga po registration anywhere yan at kami na po ang magpa-process ng transfer ng inyong registration sa mismong syudad ng Pasay.
Hmm.
So pwede pong ganun, pwede pong regular registration o pwede pong registration anywhere. Ngayon po, Ma'am Chiki, ito madami nagkakamali dito. Meron po kasi na madaming beses na hindi nakakaboto ng ilang magkasunod na eleksyon. So pagkatapos, hindi na nga sila nakakaboto dahil nagtatrabaho na dito sa Maynila, taga-probinsya sila, tapos bigla silang lilipat ngayon dito sa Maynila, magpapalipat ng registration, magpaparegister muli.
Hmm.
Huwag niyo pong gagawin na magparegister muli kahit na kayo hindi nakakaboto ng ilang beses na, kayo po ay deactivated.
Oo.
Pero pagka deactivated, ang ibig sabihin, nandiyan pa rin po yung inyong pangalan, inactive lang. Huwag po kayo magpaparehistro ng bago dahil kayo po'y makakasuhan ng double or multiple registration sapagkat uh, uh, yan, makikita po at makikita namin na kayo registered voter pa. Yan po ay may kulong na isa hanggang tatlong taon. So ang dapat po, ang i-accomplish nyo, ang Ma'am Chiki, ay transfer with reactivation na form. Ulitin ko po, transfer with reactivation na form, hindi po bagong registration.
Mm. Ayan, but mabuti po at uh, minention po ninyo yun, no? Pero yung paglipat po o pag-transfer ng voter ng kanyang registration ay maganda po yun dahil ah, yung mga senior at mga P W D na gustong, gustong mas accessible, di ba? Ay pag-isipan po dapat nila ito kasi ah, nakakatulong po ito. Lalo na pag sa ano pag sa botohan na po. Ah, bago po tayo ano mag ah, ibang topic ng konti, no. Yung ah, Comelec hours po kasi kanina ang sinabi po ninyo ang special registration ah, points, no, ay Saturday at Sunday lang, tama po ba, weekends? Pero yung Com
Sa, opo, sa Saturday, opo. Yan po lalo na sa mga malls po, sa mga S M, Robinsons, Megaworld, at Filinvest.
Okay, pero yung Comelec hours naman po kasi iba po ito. Ano po yung Comelec hours natin at ano yung mga araw na bukas po ang Comelec?
Opo, Monday to Friday po, bukas po ang opisina ng Comelec at yan po ay alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon pagsisilbihan po namin kayo doon sa mga regular, regular po ng mga paparehistro sa mismong lugar o sa mismong syudad o munisipyo kung nasaan po kayo. Ngayon po, Paki-, pakikitanong nyo na rin po, usually po kasi uma-, umaalis ang local Comelec namin ng venue, hindi po doon sa local sa opisina kasi maliit ang opisina ng mga local Comelec namin. Minsan po eh, naandyan sa isang plaza o sa isang covered court. Diyan po namin ginagawa ang registration para mas maging kaiga-igaya po yung pagpaparehistro po nila.
Oo, so lihis na po tayo ng konti dun sa mga detalye, no, ng proseso. Mukhang ano, mukhang ah, naiintindihan na siguro ng mga nakikinig sa atin. Very detailed na po. Eh dito na po tayo sa voters I D mismo. Ibabalik na raw, balita namin, ang voters I D. Eh bakit nga po ba ito natigil in the first place?
Opo, noong two thousand fifteen pa po ang huling pagpapabigay ng I D. Natatandaan niyo po yung sa mga ilang giliw nating nakikinig, merong naibigay sa inyo, parang kartulina na I D. Eh, may gastos po kasi yung ganyan. Pero ang plano natin, unahin muna natin bigyan yung ating mga overseas Filipino, uh, voters kasi hindi naman sila ganun kadami. So unahin natin at pagkatapos eh, later on, ipapakiusap namin sa Kongreso na baka pe-, pwede namang madagdagan at mabigyan na ng I D ang lahat ng mga kababayan. Iba po kasi ang ng content ng impormasyon na nakalagay sa co-, voters I D sa impormasyon na nakalagay sa, ano, sa national I D. At, uh, therefore, mas, uh, aking palagay po, eh, maganda namang may national I D at saka at the same time may, may voters I D sapagkat naandun yung presinto, naandun yung lugar kung saan bumoboto yung mismong botante.
Mm-mm. Mm. At ah, Chairman, posible ba na ang ah, internet voting, ah, yung internet voting na, na actually na touch nyo na ito po, eh, no? Ah, kung paano ito sasagawa.
Opo.
Ah, yung, yung steps po ba? Sorry, pa pakiulit po kasi parang ano, parang we just went by it so fast lang po, yung sa internet voting, yung steps po.
Opo. Sa, sa internet voting po, sa mga kababayan nating nakikinig sa abroad, ah, o kaya yung mga magpaparehistro, magkakaroon po tayo ng pre-registration period. Magsisimula po yan ngayong, ah, sa next year ng January, magpapa-pre-register sila na gusto nila mag-avail ng internet, ah, sa internet voting. Hindi po lahat ng bansa sa buong mundo ay magkakaroon ng internet voting. Although ngayon po meron tayo, Ma'am Chiki, na ninety-two posts. Ibig sabihin ninety-two area sa buong bansa, ibang parte ng mundo na pinapayagan natin ang pagboto ng mga kababayan natin. Meron po kasi mga lugar, Ma'am Chiki, katulad ng China, ng Russia, na hindi kasi pumapayag na gamitin yung mga internet sa mga pagboto. And therefore, balik po tayo sa mga lugar na yan sa tinatawag nating, uh, on, uh, voting personally o kaya, uh, voting by mail.
Mm-mm. Again po, sa mga kakatunin lang po sa ninety-two point three Radio five True F M, kausap po natin si Comelec Chairman George Garcia at ito po ang pinag-uusapan natin, ang voters registration. Pero ito po, iba na pong ah, topic muna ng konti kasi tinigil na nga po, no, ng Comelec ang proceedings for Chacha. Ah, yung sa People's Initiative po, what's next na po? Ano pong i-expect po natin?
In the meantime po ay uh, nag-create po ang inyong lingkod ng isang panel nung nakaraang linggo para po mag-study talaga sa ating pong guidelines na pinahinto, pinasinuspend muna. At uh, sinabi rin natin na kasama sa pag-aaral na yan ay kung talaga bang yung Republic Act sixty-seven thirty-five, Ma'am Chiki, na siyang ginagamit na basihan sa People's Initiative ay sapat na na ano na enabling law ba yan o baka kulang. At the same time, eh, ano rin yung mga pagkukulang ng aming mga guidelines, yung aming I R R na tinatawag Implementing Rules and Regulations, sapagkat kung madaming kulang, ay bakit naman namin itutuloy-tuloy? Yung po ang kadahilanan, Ma'am Chiki, kung bakit namin sinuspend. Ngayon po, nung nakaraang linggo, ang inyo pong Commission on Elections ay naglabas ng isang form. Simpleng form lang po, English, tsaka nakatranslate sa Filipino, na pwede pong gamitin ng ating mga kababayang lumagda doon sa signature sheets na nasa aming mga pag, uh, sa, sa aming pong uh, pag, sa procession po namin uh, at sa pagkakalinga namin, eh pwede po nilang withdrawin sa pamamagitan ng signature, ng mismong uh, withdrawal forms na yan.
Okay.
Hindi po nila kinakaya ilagay yung mismong rason. May, although may nakalagay doon na espasyo para sa rason, yan po ay hindi mandatory, yun po ay, ay discretionary sa kanila. Maglagay sila or optional o hindi, okay lang po, tatanggapin po namin yan para ma-record sa amin.
Mm, so basically, ang nakalagay po doon sa withdrawal forms, ang, ang, ang main idea po doon ay talagang binabawi po nila ang kanilang signature at hindi po mandatory na o hindi kinakailangang ilagay yung dahilan kung bakit nila wini-withdraw.
Uh,
Kasi al-, naalala ko, naging issue ito para kay Senator Imee Marcos. Ang sinabi po niya ay eh, hindi nga nagpaliwanag nung nag-ano sila, nag-sign sila nung, uh, People's Initiative. So bakit daw magpapaliwanag kapag, uh, winidraw ang kanilang mga signature? So again, uulitin po natin, hindi po kinakailangan na lagyan ng rason o dahilan kung bakit po ninyo wini-withdraw ang inyong signature dito sa People's Initiative. Pero would, would you advise po na maglagay po sila ng dahilan?
tama po. Tama po, Ma'am Chiki.
Is it advisable?
Alam niyo po kung bakit kami naglagay ng espasyo para doon sa dahilan ng kanilang pag-withdraw. Kasi kung wala kaming nilagay na espasyo, paano man nila, kung paano naman yung mga kababayan natin gusto magpaliwanag? Uh, naghihimutok, halimbawa, masama ang kalooban, o nalinlang, o kaya ang feeling nila ay hindi nila naintindihan yung lahat ng pinirmahan nila. Saan po nila ilalagay yun kung hindi kami maglalagay? So, ibig sabihin, optional po yun. And therefore, again, maglagay kayo o hindi, it doesn't matter. Tatanggapin namin, ministerial po ang duty namin dyan. Dahil at sinabi rin namin, nasa huling parte ng form, na hindi porket tumatanggap kami ng mga, mga withdrawal forms na yan, ay amin ang nililift yung suspension order. Nakasuspend pa rin. Wala pa rin pong nagbago. Ang importante doon sa mga gusto nang mag-withdraw, gusto nang bawiin ang kanilang lagda, at least may avenue na sila ngayon, may paraan na sila para withdrawin yung mga pirmang yan.
Mm. Naging concern po ni Senator Bato de la Rosa, no, na baka i-revive itong People's Initiative kasi parang nakatenga lang daw yung mga signatures dyan. So, uh, kay- kaya binibilisan natin itong pag-withdraw, no? Pero ang tanong po, may chance pa po ba talagang i-revive itong People's Initiative?
Una, una po kasi, pe-, pwede namang ibang signatures ang gamitin na nila eh, kung talagang tutuusin kahit nasa amin yan. Kaya lang, kahit po i-revive nila, paano po marirevive sa kasalukuyan nakasuspend? Kakailanganin munang i-lift namin ng suspension at malamang-lamang kakailanganin po namin, Ma'am Chiki, na magkaroon ng guidelines, amended man o bagong mga guidelines o rules upang mag-proceed o ika nga'y umandar ang isang People's Initiative, whether yung present na ngayon o yung mga susunod na People's Initiative.
Hmm.
Kaya po, uh, sa bandang huli po, whether mapapile o pagugulungin nila yan later, pero sa, nakadepende po ang lahat sa amin pa rin, sa komisyon.
Mm-mm. Pero tama po ba na sa ngayon ay well, based on uh, sa side po ng Comelec, no, ay walang value itong signatures po na sinabit na nga po for the People's Initiative?
Opo, wala po. Kasi wala pa po tayong formal na petisyon. Nung tininto po namin yan, Ma'am Chiki, ay wala pong formal na petisyon na para sa People's Initiative. Yan po ay mga preliminaries. Kaya nga po lagi namin inuulit-ulit at sinasabi na yung pagtanggap namin ng mga signatures ay ministerial duty ng komisyon. Wala po kami magawa. Ang local Comelec namin walang magawa sapagkat meron pong umiiral na guidelines ng komisyon. Eh, kung hindi pa nga po namin sinuspend, di sana natuloy-tuloy po yung pagtanggap namin. Pero sinuspend po namin. Kaya wala po kami magawa. Ngayon po, yung mga pinadala sa amin, ng mga signature sheets at saka mga pirma, binilang lang naman po namin kung ilan yan at ilan yung signature forms o sheets, ilang, ilang pages yung natanggap namin. Yun lang po. At inisyu namin yung mga certification. Kung gusto po nilang withdrawin ng mga proponents, willing na willing po namin ibigay. Basta ba ibalik nila sa amin yung mga certifications na na-issue namin. Katulad po na nangyari sa Hamtic, dyan sa Antique, yung kauna-unahan at nag-iisa pa sa kasalukuyan na nag-withdraw ng mga signatures na na-submit sa local Comelec.
Mm. At saan na po tayo? Ah, kasi syempre nabilang nyo po ang mga signatures so far, no? Ilang porsyento na po ang nag-withdraw ng kanilang mga lagda?
Sa amin pong Sa amin pong pagtingin, Ma'am Chiki, at huling bilang nung aming hininto ay eight million, uh, eight million one hundred seventy-four thousand. Ang lumalabas po, ang nationwide natin kasi, Ma'am Chiki, ng mga botante ay sixty-eight million at uh, nakalagay kasi sa Constitution ay twelve percent. Ay ang twelve percent po ay walong milyon. So parang at least doon sa puntong yon, naka, naka twelve percent na. Subalit base po sa pagtatayari namin, yung number of legislative district po ay two hundred, two hundred ten sa two hundred fifty-four legislative districts. So medyo kulang pa po doon sa aspeto na yun. Kasi sabi, three percent per legislative district. Eh, two hundred ten pa lang po yung natanggap namin nung tinigil natin yung lahat ng proceedings.
Oh, pero pangkalahatan po ito, no? Yung sinasabi po ninyong eight million, yung eight million po na ito ay siya, sila yung lumagda o nag-sign dun sa People's Initiative. Pero what percentage of the eight million po ang withdraw na po so far ang kanilang mga signature?
Sa kasalukuyan po, wala pa po kami natatanggap kahit isa sa ating mga local Comelec na mga kababayan natin ang nagwi-withdraw matapos nung ating nilabas yung form nung nakaraang linggo pa.
Ay, oh.
So hanggang ngayon po, wala pa po tayong officially natatanggap na mga withdrawal forms.
Mm, hanggang kailan po pwede silang mag-withdraw ng kanilang ah, mga signature dito sa People's Initiative?
Ay, wala naman pong period yun, Ma'am Chiki. Dahil total naman po, hindi rin naman kumikilos yung mga signature forms na yan. Wala rin namang formal na petition at wala rin naman tayong tatanggapin na kahit anong petisyon uh, para sa People's Initiative.